Kita kay mama, akala mo.
Pa ma pasigla na lang pala kayo ni Ka Arthur. Unang samba ko doon ng P N K, kagawad yun. Hanggang ngayon, kadiwa. Kadiwa yun nun, kas kadiwa ngayon.
Pogi nga yun eh, nakabike kayo. Ano, wala bang kayo?
Hindi, nakakaya. Nakita ko yun, nakita ko yun. Titignan ko, binigyan sa akin na ano.
Nandito na pala yung dalawang umalis kanina.
Bili, bili po ang...
Ito. Lagyan mo na ng yelo sa pitcher.
Yun, di malamig.
Kung lagyan mo yelo sa pitcher.
Sa po'y pitchel. Yun.
Ayun o. Tapon mo na lang tubig. Tapos lagyan mo ng yelo.
Nag-miss ka na?
Ah, ito, kumuha ka dito.
Smart.